You're too good for her.
Sino ka para pakialaman ang buhay ko? Para magdesisyon kung sino ang gusto ko?
The sister who loves and cares so much for you, Kuya Galvan.
I was diagnosed with schizophrenia more than five years ago. Hindi ko alam paano, pero nawala yung memorya ko na nabuntis ako.
Nabuntis ka. So, may asawa ka. Nasaan siya?
Just boyfriend, si Tonyo. A poor miner na ayaw ni Tita Aurora. Pinaghiwalay niya kami. And Tonyo died in a mining explosion nung nagtangka kami magtanan. It broke me. Hindi ko matanggap.
Look at Basil's mom, si Griselda, no naging kayo? Kumontra ba ako? Di ba hindi? Dahil siya ang bagay sa'yo. Sadly, namatay siya ng maaga.
Kaya ko lang pinakasalan si Criselda dahil nasaktan ako kay Barbara. Pero kung pagmamahal din lang, wala akong ibang babaeng minahal maliban kay Barbara.
Dad! Kaya po pala parang wala lang sa'yo nangyari kay Mom. Because you never loved her. Siguro masaya ka pa sa nangyari sa kanya, no?
It was so traumatic for me. And I think that's why I developed my ailment.
No, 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 no! Stop accusing Jericho! He's innocent! I'm the killer!
Nilason ko si Kuya Basil.
Ako pumatay kay Kuya Paco. Sinaksak ko siya. Sinaksak ko si Kuya Paco dahil inilayo niya sa akin si Tonyo. Tita, I'm so sorry. I'm so sorry.
See? Hindi namatay sa saksak ang anak ko si Paco. Nahulog siya sa bangin.
Sam, I saw Kuya Paco.
Nagpakita rin ba siya sa'yo? Hindi. Sam, hindi matahimik yung kaluluwa niya, Sam. Because he was killed for a dead loved one. Justice to justice to them.
Kasabay nun yung pagbubuntis mo na hindi mo maalala.
I just discovered it recently when I confronted Tita Aurora about it, but when I did, I snapped and I attacked her.
No! No, Rebecca! Rebecca, no! No! No, Rebecca! No! No, Rebecca! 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 Rebecca, please! Please! Rebecca, no, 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 no! No, please!
That's when she sent me to the facility.
Sa'yo, ha? Dito ka lang. Rebecca! Rebecca! Rebecca!
Nagalit ako, syempre. But you know what? I, I think I needed it. Kinailangan kong gumaling para sa mga anak ko. Kaya lahat ng pinagawa nila sa akin sa facility, sinunog ko. Lahat ng mga gamot ininom ko. Attorney, kailangan ko ng tulong mo. Please, tulungan mo kong bawiin yung mga anak ko.